Kabalo ka unsay pinakadakong distraction sa mga batanon? Kanang ilang kasing-kasing. Batanon, paminaw. Panalanginan ka sa Ginoo kung padayon kang matinud-anon ug mo-obey sa iyang sugo. Kanang prayer request nimo, iya nang buhaton. Siya ang mubuhat og paagi para mag-cross ang landas ninyo. Dili na nimo kinahanglan pang pangitaon ang taong imong higugmaon. Kay ang Ginoo na jud ang bahala sa imong kaugmaon, igsuon, kung siya ang imong unahon. Kay ingon ang Matthew 6:33, "But seek first His kingdom and His righteousness, all these things will be given to you as well." Maong unaha jud ang Ginoo aron secured ang imong kaugmaon. God bless.